Ayoko na sa inyo kasi hindi ako nag-enjoy sa inyo kasi ayoko na talaga sa Team Zombie. Kaya kayong tatlo ni Boss Edison, ni Ma'am Weng at saka ni Ma'am Alice, ayoko na. Ayoko na po. Ayoko na talaga. Ayoko na kayo makasama. Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat for today's video. Kasi nga guys, may ko-confess ako sa inyo dahil ayoko na makasama yung tatlo na to kasi sobrang sawang-sawa na po ako sa kanila. Si Boss Edison, si Ma'am Weng Yurabahal, at si Ma'am Alice, ayoko na. Kaya Ma'am Weng, ayoko na po. Huwag na po kayong bumalik dito. Yun nga po, ayoko na rin sa zombie. Kasi ayoko na po. Ayoko na. Hindi guys, ito guys ha, totoo na to. Kaya panoorin niyo itong video na to hanggang dulo, siguradong marami po kayong matutunan dito sa video na to guys. Kaya nga guys, alam ko sa totoo lang, nakakamiss din yung tatlo na yan kasi nga, di ba, siyempre yung the best dyan is yung parang bonding ng bawat isa. Siyempre, kumbaga nakilala lang natin dito sa mismong Facebook. At siyempre, pagkakilala mo sa Facebook, siyempre hindi natin alam kung ano yung mga pag-uugali, hindi natin malalaman kung ano yung mga status nila, I mean status sa buhay, di ba? Kaya blessing din yung mga tatlo na yun kasi naka-travel ako at siyempre open na sila dito. Kumbaga parang tahanan na rin dito kasi sanay na sila dito kasi open sila dito kung saan sila pwede pumunta, nakakapunta sila kahit isang sulok ng bahay namin, di ba? Ang importante ay yung pagtanggap ko sa kanila ng maluwag talaga sa amin. At saka siyempre, at salamat din kay Ma'am Weng sa tatlo na yan. Tatlo, si Ma'am Weng, si Edison, at saka si yung pangalan ito, si Ma'am Alice, siyempre, at least papaano nakatravel ako, di ba? Matagal na rin ako hindi nakapag-travel. Almost a year na rin kasi nakakatuwa kasi hindi naman talaga ako nakapag-travel dahil sa kanila, nakapag-travel ako kasi nakapag-content kami, di ba? Yung content dahil kasi malaking tulong nun para sa kanila at sa akin din, siyempre. Ang tawag doon, collaboration. Kaya natutuwa ako sa lahat po ng mga Team Zombie. I hope soon magmi-meet din tayo, ano, Ma'am Weng, Ma'am Cheryl Albaladeo at si Mayor. Ayan, si Mayor. Abangan mo, Mayor, ha? Abangan nyo kaya kailangan. Ay, si Ma'am Emma pa pala. Si Ma'am Emma. Shout out kay Ma'am Emma. Soon, makakamit na, mag-meet din tayo by next year. Kaya guys, kayo po mga nanonood dito guys, alam nyo ba, masarap talaga Na may team ka na kailangan talaga na yung, siyempre yung pagmamalaki ka, proud sila sa'yo, di ba? Yun ang importante kasi <coughs> hindi mo mabibili talaga yung kaligayahan ng isang tao, di ba? Sabi nga ni Ma'am Weng, aanhin mo nga yung pera mo, di ba? Sabi niya, aanhin mo yung pera mo kung hindi mo naman madadala sa ano yan, sa hukay, di ba? Sa mismo ano mo, di ba? Sa libingan mo, di ba? Mas maganda kasi mag-enjoy ka lang kung anong nangyayari sa'yo. Kumbaga, kung may stress ka, i-ano mo lang, i-travel mo lang yan kasi hindi mo nga madadala yung pera mo sa hukay, di ba? Sabi nga ni Ma'am Weng Rabakal. At sabi ko guys, kasi hindi naman lagi-lagi na ganyan yung kalagayan natin kasi nga tumatanda rin tayo, di ba? Kahit papaano, di ba? Kaya yun, basta the best dyan guys, mag-enjoy, experience at saka memories kasi importante yan guys kasi hindi mo naman mabibili yung kaligayahan ng tao. Ayun, yun lamang guys, at sana ay basta may natutunan kayo sa video na to. At thank you, thank you sa tatlo na to, si Ma'am Weng Rabakal, si Ma'am Alice, at saka si Ma'am Weng, si Boss Edison, at sa lahat po ng sponsor, Ma'am Coco Andrea, thank you so much. At sa lahat po ng mga bumubuo ng Team Zombie, maraming maraming salamat sa inyo. May dumaan na motor. Ayan, shout out po sa lahat po ng mga Team Zombie, si Boss Toyo, si Ma'am Judith, si Cheryl Baladejo, Coco Andrea, Ma'am Coco Andrea, si Yours Castro, sino pa ba? Si Ma'am Soledad Dikit Anit, si Marninho Itao, si Jury Biray, sino pa ba? Si Jury Biray, sino ba yung mga nakalimutan kong shout out? Si Jury Biray. Kalimutan ko pa, sabihin niyo pa po yung mga nakalimutan ko, baka makalimutan ko. Si William Blaze, mega love shoutout kay William Blaze. At sa lahat po ng mga bumubuo ng Team Zombie, shout out po sa inyo. Ayun guys, ulitin ko guys, ha, kung gusto niyo pong bumili ng t-shirt for only 499, t-shirt for a cause ng Team Zombie. Ayan. Marami po tayong matutulungan dyan. Kung gusto niyo pong bumili, just PM me. Okay? Hanggang dito na lang po yung video na to at maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you so much sa lahat po ng mga natulungan at sa mga tricycle driver. Next po, abangan nyo lang po by December kung ano mangyayari. Okay? Salamat po and God bless. Ito po muli si Edward Lacsina Kapogi ng Tarlac City. Bye!